Hello friends out there! So welcome sa ating channel. So ang episode natin today is, ayan, umakyat na yung anak ko dahil kumuha siya ng niyog at saka buko. So yan ang buhay dito sa probinsya. Pag may tanim ka ay may aanihin. So ito yung aming likod bahay. Ayan, makikita nyo dyan is puro talaga siya palayan. Ang bawat gilid ng bahay namin is uh, ilog or sa ilog siya. May ilog na maliit at may ilog na malaki. Kasi ano kami, uh, puro kasi palayan yung uh, anuhan dito. Kaya malapitin kami sa tubig. Katabi lang namin ba yung tubig ba? So tapos na tayong manguha ng ano, buko. So kailangan natin siyang uh, biakin dahil sa sobrang init. Gagawa tayo ng uh, dessert or gagawa tayo ng makain para meron tayong ma merienda-merienda dito sa probinsya. So ganito lang kasimple ang buhay namin dito sa probinsya. Dahil hindi naman tayo mayaman. So hindi naman natin yan itatago dahil hindi naman talaga tayo mayaman, no? Basta mayaman lang tayo sa pagkain, nakakain tayo ng tatlong beses sa isang araw, o pwede pa nga apat. Dahil yung tiyan mo na lang ang susuko dyan. Dahil kung talagang sa pagkain naman walang problema dahil meron namang mga tanim-tanim. Basta kung hindi ka lang maarte, mabubuhay ka talaga sa probinsya. Kasi ako naman, isanay talaga akong buhay probinsya. Kay noon ito, ito mga ito, buko. Ayan, at tanghalian na yan, pwede na yan hanggang hapunan, busog ka na dyan. So ito, syempre, dito tayo sa probinsya, so kailangan nung gagawa tayo ng dessert para meron naman tayong makain-kain, kahit meron naman tayong pagkain. Pero actually guys, yung mga kasama ko doon sa bahay, hindi nagkakain-kain. Kaya sayang lang din pag nagagawa ko na kung maraming-maraming pagkain. Gusto kong gumawa ng marami pang mga dessert, kaso lang masasayang din kasi. Siyempre, pag uh, nilagay mo sa ref, parang iba pa rin, mas maganda pa rin yung pag uh, ginawa mo na kain agad para fresh talaga siya ba, hindi na yung na, na ano na sa ref. So kailangan kain agad. So ito lang yung aking ginagawa, yung uh, buko, kasi sobrang hinog na yung ano, avocado. Ang daming avocado dito sa amin, yung iba hilaw pa. So ano lang yan, bigay lang din yan. O di ba napaka ano ko, napaka um, swerte dahil umuwi ako dito, meron nagbibigay ng mga prutas. O di ba para akong nasa hospital galing ba, binibigyan ng prutas. <laughs> Kaloka. <laughs> Pero di ba ang sarap ng ano, avocado. Kahit ako niyan, isasawsaw ko lang yan dyan sa asukal yung avocado. Nako, busog na ako dyan. So syempre lagyan din natin ng konting Masosyal-sosyal daw, kumbaga, sabi nga nila. Pero actually, napakasarap din pala na ipaghalo mo yung ano, buko at saka yung uh, avocado. Sobrang ano na, sobrang hinog na yung avocado. Buti na lang nakita. Kasi siyempre, sunod-sunod kami ditong ang daming mga ano, ang daming nag-i-invite, kainan, puro halos dito kainan. Kaya hindi ka talaga makatanggi na siyempre, kunyari, diet-diet ka daw. Diet-diet. Tapos panay naman may nag-invite. So siyempre sayang, lechon, lechon kaya yung handa dito. Hindi talaga basta-basta dito sa probinsya. Pag naghandaan talaga meron talagang nakahiga dyan sa lamesa. O diba, ganito ka kayaman ang probinsya. Kala nyo lang na mukhang mga dugyot yung mga mukha dito. Pero nako, pag sila'y naghahanda, daig pa'y ano. Pero talagang ano, pinaghahandaan talaga nila pag may mga ano sila, mga event or may mga birthday, ano pa man yan. So, naghanda talaga yan sila. Kahit fiesta dito, malayo pa, naghahanda na yan sila. Kami lang naman hindi kasi ako naman talaga nag, nag-ano lang ako, naghahanda lang ako pag may extra akong pera. So, syempre, ayan, nandito na tayo. Saan ba tayo napunta, eh? So, tikman natin yung ating gawa. So, kain tayo. Titikman natin lang. Grabe, napaka ano, napakalapot ng ano, gawa ko, oh. Ang sarap talaga niyan. So, pagkatapos natin gumawa ng dessert, dito naman tayo, dessert din to. Sabi nila, dessert din daw to. Ewan ko lang kung dessert ba to. Comment nga kayo dyan kung dessert din ba tawag sa inyo dyan. So, gumawa din ako ng, yan ito talaga ang traditional lang ang uh, pag, uh, tawag nito, Semana Santa. Hindi mawawala ang binignit. Kung tawagin dito sa aming mga Bisaya, binignit ang tawag sa amin dito. So, syempre, hindi ko maipapakita ng full sa inyo dahil nag, nag-vlog din ako doon sa isa kong ano. Diba? So, at least nakita nyo kung paano ako magluto ng binignit. Or, iba din ata din yung bilo-bilo. Kasi pag bilo-bilo, merong ano no, yung glutinous. So, ito yun. Iba din tong akin. Iba din yung style ko. Marami akong nilalagay na mga sago, colorful na sago. Dahil ang mura dito ng sago. Ang daming ano. Actually, ang laki-laki ng kaldero ko. Tapos, ilan lang naman kami kakain. Hindi naman nauubos. Pero pag may dumadaan na tao, siyempre bibigyan namin. Pero halos naman kasi kadalasan ng mga tao dito, guma- naggagawa sila ng ganyan. Nagluluto ba sila ng mga ganito? Binignit. Talagang yan talaga kahit uh, hindi kompleto yung sahog, basta meron lang silang binignit na handa kasi yan daw ang ano pag uh, uh, Biyernes Santo, baga puasa pero kain naman. So pasensya na sa aking braso dahil hindi ko maano yung aking cellphone maayos dahil sobrang init dito sa amin. Grabe.
Ayan, nilalagay na natin lahat yung mga sahog-sahog. Actually, sa, ang sobrang sarap talaga nito. Nakakamiss nga naman talaga dito sa probinsya. Pag meron ka lang ganito, may merienda, ay okay na. Kahit lagay mo lang dyan sago, kamote, saging, okay na yan. Basta meron ng pang merienda. So, ang gamit ko is kahoy. Talagang kahoy lang talaga ang gamit namin kasi ayaw nila ng gasol dahil natatakot silang mag-ano ng gasol. Kasi ang mainit dito sa probinsya. Eh, baka mamaya, eh, bigla silang nasabog, yun lagi nilang iniisip. Pero, gusto ko rin naman dyan magluto sa kahoy dahil napakaano talaga ba? Probinsyang probinsya. O, di ba? O, muntikan pang maputol yung ating ano, ang ating video. Ang ating camera is na ano na. Mainit talaga dito. Pero gusto kong magluto dito sa mainit dahil hindi mo na kailangan mag-ring light. Di ba? Kasi yung sikat ng araw, reflect na talaga siya. O, tingnan nyo ang aking binignit. Tsaka yung gabi, ang sarap nung gabi dahil yung gabi, yung ano, yung uh, kumbaga tawag sa amin ito tapol or violet siya na may design-design ba. Ang ganda. Pwede mo siyang ano, yung ilaga na ano, yung gabi. And then, nilagyan ko siya ng asin para balanse naman yung tamis at yung tamis at yung ma- medyo may maalat-alat siya. Then, ilalagay ko na din yung ang pinakaunang ano, gata na piga. Tapos, ang kaibahan lang sa akin, nilalagyan ko siya ng buko. Uh, hindi siya sobrang ano, tigas na buko, yung tamang-tama lang, nilalagyan ko siya. Sabi, naisip ko sarili ko, naku, try ko nga din to. Maiba naman yung ating uh, lutong binignit na may buko. O, para na siyang ano, para na siyang fruit salad. Pero dessert talaga siya. So yun lamang at maraming salamat sa support, kaibigan. God bless us all. Bye-bye!